Ang Lampara sa Dulo ng Daan. Noong unang panahon sa isang maliit na baryo, may isang matandang lalaki na naglalakad gabi-gabi dala ang kanyang lampara. Sabi ng mga bata, siya raw ay multo dahil walang nakakakita sa kanya tuwing umaga. Isang gabi, sinundan siya ni Lira, isang batang mahilig sa hiwaga. Tahimik siyang naglakad sa likod ng matanda hanggang sa makarating sila sa dulo ng daan, kung saan may lumang punso, maliit na burol. Huminto ang matanda, inilagay ang lampara sa lupa at bulong niya, "Para sa mga nawalang kaluluwa, huwag kayong maglakad sa dilim." Nang silipin ni Lira ang mukha ng matanda, wala na ito. Tanging lampara na lang ang naiwan, patuloy na nagliliwanag kahit walang langis. Kinabukasan, sinabi ni Lira sa mga tao ang kanyang nakita. Ngunit sabi ng mga matatanda, "Ah, si Mang Isko iyon, tagadala ng ilaw. Namatay siya matagal na, habang pinapailawan ang daan pauwi sa mga bata." Mula noon, tuwing madilim ang kalsada, may ilaw pa ring kumikislap sa dulo ng daan.